Buntis ang aktres na minsan ang nagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Pero hindi pa siya handang isiwalat sa publiko ang kanyang kalagayan dahil wala pa sa tatlong buwan ang sanggol na sinapupunan niya. Maselan din ang pagbubuntis ng aktres kaya pinagpapahinga muna ito ng kanyang doktor. Isa ito sa mga dahilan kaya hindi natuloy ang plano niyang pumunta sa ibang bansa. Ang pagbubuntis ng aktres ang katuparan ng matagal ng pangarap nila ng kanyang asawang mabibiyayaan ng anak ang kanilang ilang taon ng pagsasama. Inaasahang mismo ang mag-asawa ang magbabahagi sa mga tao tungkol sa nalalapit nilang pagiging mga magulang kapag maayos na ang lahat at kung hindi na nahihirapan sa paglilihi ang aktres na naghahanda na para sa bagong yugto ng buhay niya. Ngayon pa lang ay kanya-kanya ng hula ang netizen. May humula kay Angel Locsin dahil sa matagal na nga kasi sila ng asawa nitong si Neil Arce at matagal-tagal na rin hindi nagpaparamdam sa showbiz ang aktres. Maging ang T V host actress na si Karylle ay kasama sa listahan. Ilang beses na rin naibalita ang pagbubuntis ng aktres at marami na rin ang nakapansin ng bilugan nitong tiyan na araw-araw nang napapanood sa Showtime. Si Megan Young naman, ang hula ng ilan na kamakailan din ay kumalat ang balita nang mag-post ito tungkol sa pagdadalang tao.